Kasi, pag-pray natin si...
Service namin.
Pag-pray, oh, punta kayo dito.
Balik kami sa food.
Punta kayo dito. Pag-pray natin. O, kasi uwi sila. Pray natin ang kanilang biyahe.
Uwi pa na sila sis Rosa.
At sa birthday ni... Ano pangalan? Ian ba?
Kian.
Ha? Kia? Kian. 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 Magiging liwanag dito sa mundong ito na sila po ay maglilingkod sa inyo at ipapahayag ang dakilang kabutihan ng Panginoon. Sa, pag- sa pamagitan po ng kanilang buhay.
Ay, oo, yung anniversary.
Ah, yan na ba yung pag...
Yan na yung order mo.
Nagkulang sila.
Yan. Happy birthday! Happy birthday! Rosie! Rosie Kian!
Happy birthday, Kia!
Ang pogi!
Nagsara na si Kuya.
Kuya.
Happy birthday! Ay, pasensya na ha. Di naman pinagagawa namin sa anak mo.
Happy. Nagka-ready na pala yan, Pogi. Nagka-ready na siya. On by Sis Rosa. Tadan! Kaway naman sa vlog ko. Ay, hindi pala pwede. <laughs> Nag-vlog. Sis Rosa, thank you sa papa, sa spaghetti. Thank you. Ayan, siya po yung ano, nagluto.
Welcome, welcome.
Sis Rosa na ginawa. Tadan! Woo! Spaghetti! Mala Jollibee. Jollibee? Jollibee. Sarap. Ah, kaway-kaway naman at Jopang Vlog. Yan.
Laguna, ah, Cavite.
Sabay-sabay pa kayong ngumuya. Nas naka, naka-line kayo. Kaso hindi ko na-videohan, sayang.
Iuwi ko na lang kay Pops. Ako rin, uwi ko na. Kaya ako, grabe.
Para may ma-upload ako sa vlog.
Uwi ko na lang to para
Mag-uwi na. Thank you, Lord.
Ginawa, ganito ginawa.
Oh, ganyan. Tapos, sa igilid mo lang kasi pang matong mo. Ang ganda nga eh. Ang ganda nga eh.
Sarap nga nila ganyan, buti pa sila. Ako pag sinampal ganyan. Ano daw, nak?
Arigato, everybody! This is my vlog. It's me, Hanny Herbas. Thanks for watching.
Hello, vlog!
Please like and subscribe to my channel. <laughs> Ah! Tayo. And so guys, alam nyo yung laman ng bag ko? Pagkain.
Natatayan ko, eh, lumabas.
Sirakawa nga yan, takaya.
Kami dito sa hagdanan. So, kanya-kanya, kanya-kanya kami ng emote. Ayun na. So, ayan si Mamsi.
Wa, baba pa, baba pa.
Kinab
Okay, akyat. Okay.
So, ayan na si ano, Donya Mamsi.
Tingin muna, stop naman. May post naman.
Stop naman. <laughs>
Ay, ayan, yan. Oh, may kasunod ka na tuloy.
Mamsi, ba't dinala mo yung baon mo? <laughs>
May kasunod ka tuloy, bata. Ay,
Ay, apo. <laughs> May apo, Mamsi. Sumunod yung apo mo.
sumunod ang up.
Uwi na kami, guys. Ang ganda nga doon nagka-picture eh. Ang tirik ng daan. Ano mo, ang tirik niya.
Ate, chat lang tayo.
Nakapag-picture na kami doon sa may hagdanan na maganda. And yung battery ko, five percent na lang. Picture tayo dito.
Ito ako pag winter, di ba?
Uy, mag-hi-hi naman kayo sa vlog ko.
Hello! Hi, everyone.
Hi, this is April and this is May.
Yes.
<laughs> This is June. <laughs> April, May, June.
Ikaw, te, ano ka, ano ka?
July. <laughs> A big...
Kaya gusto mo
Ah, sige, sige.
Tapos nahalata, ang daming mga balot.
Hi guys, ayan na. Picture na kayo! Post! Ayan. Naka, iba-vlog ko to. I-upload ko sa YouTube. Saan kayo galing? Ganda. So guys.
Natawa mo siya.
So guys. Napicturan ko na kanina yung iba eh.
Hindi akin, yung kunwari makaganyan.
Paano ba to, pre? Ibababa ko?
Ate.
Ah, hindi ko alam. Hindi ko alam eh.
Wow! Ang ganda. Oh my God, grabe.
Dito na lang. Oh, dito na lang para malapit.
Cute!
Asan na?
Paano ba yun?
Dito tayo.
Wala, makatayo ah.
Ayan, sige.
Ayan na.
Hindi, okay lang. Naka-video naman kanina.
Ay, nakabidyo tayo?
Kahit
Oo. Kian, one, two, three.
Teka muna.
Asan na sila, Pastor? One, two, three.
Da.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ayan, Ate Ali. Ah, come, come here.
One, two, three.
One, ano ba?
One.
Two.
One, two, three.
Wala na tayong ano ginagawang ano.
Okay, one.
Two, three.
Three, four,
Five.
<laughs> Thanks guys for watching. This is my vlog on Herbas.
Ang mga bata.
Ah, yung ano? Yung ganon-ganon.
Kaway, kaway.
Ay, yung ganun ganon.
Kaway, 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 kaway.
Kaway, kaway.
Ang ganda niyo picturean.
Hi!
Teka muna, picturean ko na lang kayo.
So guys, pauwi na kami galing sa aming field trip.
Bye, guys!
Vlogger po yung may-ari ng cellphone natin.
Thanks guys. This is me, Hanny Herbas.
Eh, eh, ano pa ini mga next year pa.
Oh, yan. Oh.
Okay, bye-bye.
Ay.
Oh, bye-bye.
Okay.
Thank you. Hi, Mister Pastor.
Ganda.
Mga content creator.
Mga content creator mga kasama natin.
Bye! Ito mga vloggers Ay, hindi naman ako, ha.
Thank you.
Thank you, Pril. Thank you so much. Aking vlog for today. This is me, Hanny Herbas. Thanks for watching. Bye-bye.